Uh, yan naman ano niya eh, um, proposal Sen Win, no? Parang uh, yung, yung parang na-discover namin during the hearings na, of course, yung sa Blue Ribbon na yung markup ganun kagrabe. So kung tatanggalin yon, ganun yung amount na mawa, na pwedeng tanggalin o bawasan. Pero siguro that remains to be verified, no? Uh, i-check muna kasi okay lang tayo magbawas, no? Especially mga floodgates, hanggat hindi na ilal floodgate, uh, ay mga flood uh, flood control projects. Um, pero wag naman siguro ilahat dahil we still need infrastructure projects to stimulate the economic, economic growth kasi yan ang ano eh, may uh, um, multiplier effect sa ekonomiya natin. So meron ding pro- proposal, no? Sabi ng Pangulo, yung mga flood control budget ilalagay na lang sa ayuda lahat. Pero ako po sana, wag naman ho sana lahat sa ayuda.